Pagsalita ng OVP mula pa noong 2022, unmodified opinion ang palaging nakukuha nila sa COA.
Ibig sabihin, yung budget po
Imagine niyo, mga kababayan, ha, 2022 pa. Simula nang umupo si Vice President Sara Duterte, 2022 pa, unmodified na yan palagi sa Okay. Magandang magandang mga araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Oh. Ito, mga kababayan, pag-usapan natin. Ito. Mga aso ni Tamba. Nag-iiyakan na. Ito, mga kababayan, pakinggan natin itong mga balita na ito. Ito, may mga videos tayo na ipapakita, mga kababayan, kasi nag-iiyakan itong mga aso ni Tamba, mga kababayan, sa mga lumalabas dito ng pahayag ni Migz Zubiri, result ng SWS survey patungkol sa impeachment at resulta ng COA audit ng Office of the Vice President. O, nag-iiyakan itong mga aso ni Tamba dahil dito, mga kababayan. Kasi anak ko, mukhang hindi marirelease yung for later release, mga kababayan. Ayan. Ito, unang-una, ito muna pakinggan natin. Ano nga ba ang sinabi ni Migz Zubiri, mga kababayan? Puntahan natin para maintindihan ninyo. Oh, ito sa press con ito kahapon ni Migz Zubiri, mga kababayan, ha. By the way, bago natin i-play, paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, ito.
I have to listen to the evidence that will be presented by them. Of course, I have some biases. I think that it is a witch hunt because they want to remove her from public service para yung iba makaupo at yung iba ay mawawala ng kandidato na kalaban pagdating sa halalan ng 2028. But I will set that aside. I'll set my bias aside because we have to follow the process.
Sa paghalintulad ni Zubiri sa isang witch hunt ang impeachment, sinabi ni
No, pause muna natin, mga kababayan. Explain muna natin ano nga ba, ano bang ibig sabihin ng sinasabi na witch hunt? No, witch hunt. Naghahunting ng witch. Naghahunting ng witch daw, mga kababayan. No? Eh, kasi, so ano ibig sabihin? So most likely, yung witch, lalo na dito sa Pilipinas, medyo mahirap. Medyo mahirap. Kung meron talagang totoong witch, mga kababayan, ha, mahirap yan. Kung meron talaga. And most likely, karamihan sa atin, walang naniniwala na meron yung witch ay existing talaga. So karamihan sa atin wala, hindi naniniwala sa ganyan. So most likely, sinabing witch hunt, Eh, mas malabo pa ito sa <laughs> ano, mga kababayan, itong ginagawa ng Congress. Kaya nga ito sinasabi, ito personal opinion ito sinasabi ni Migz Zubiri, mga kababayan, ha. Well, honestly, ang sa tingin ko naman, kung iisipin natin, ito kasi problema sa senator judges, mga kababayan. Dalawa yung role na ginagampanan nila. Una, senator, at the same time, magiging senator judge sila sa impeachment trial. Ito, hindi natin maiiwasan na talaga bilang senator, katulad niyan, kapihan sa Senado. Hindi naman kapihan sa Senado bilang senator judge ka. Hindi, senator ka kasi outside of the impeachment court yan. So, yung standard talaga, hindi dapat sila magsalita patungkol ng ganyan. Pero again, ito nga, dalawa yung role na dinadala nila. So most likely, nagsasalita dito si Migz Zubiri bilang senator at kung ano yung personal na nakikita niya, which is sinabi nga niya. O, na talaga ito, ang ginagawa nila dito ay talaga gusto nilang tanggalin itong si VP Sara kasi mayroon silang gustong ipasok. Yan, real talk yan, mga kababayan, ha. Real talk yan. Pero of course, ito sinabi ni Migz Zubiri, yun na problema dito sa mga aso ni Tamba, mga kababayan, ang pinipick up nila, oh, yun lang linya na yun na witch hunt daw. Hindi nila pinick up na talaga sinabi naman ni Migz Zubiri, well, isa set aside ko yan. Kasi may karugtong, karugtong pa yan. Sinasabi ni Migz Zubiri, mga kababayan, eh dapat i-prove ng anong tawag nito? Ng prosecution ng mga kongresista na yan na talaga ibinulsa ni VP Sara. Ewan ko lang kung paano nila ipo-prove yan, mga kababayan, sa pagpresenta lang ng mga aliases. Ito, pakinggan natin anong mga iniiyak-iyak ng mga aso ni Tamba, mga kababayan.
Representative Lawrence Defensor na hinay-hinay lang sa mga binibitawang pahayag.
It's very unbecoming of a senator judge in an impeachment trial to say that the impeachment complaint and the trial is a witch hunt. Hindi dapat nanggagaling yon sa isang senator judge who are expected to receive the evidence with impartiality and to treat the impeachment as a constitutional process.
Umalma rin ang ilang kongresistang sumuporta sa impeachment.
Walang witch hunt na nangyayari. In fact, ang nangyayari, no, ay gusto natin makuha yung Wicked Witch of the South.
Oo, di ba? Ah.
Booking na kayo, booking na kayo. Oh, di ba? Ito, Kabataan Party List, ACT Teachers Party List, booking na. Ngayon, mga kababayan, ha, tandaan nyo. Ngayong araw ito nag-file ng I think anong tawag nun, rejection complaint kasi may inappoint na isang judge doon sa Court of Appeals at nag-file ng rejection complaint itong mga Makabayan Bloc. Akalain nyo yan? Oh, pati yung pag-appoint, pati judges sa korte, mga kababayan. Oh. Kasi ginagamit nila lang itong linyahan na red tagging. Oh. Kasi daw nire-red tag sila. Eh, totoo naman. Ang dami nang umalis sa grupo ninyo na nagsasabi na talaga totoo kayo, nagre-recruit kayo na, gano'n. Tuloy muna natin.
Na kung
Oh, itong Wicked Witch niya, eh, ang tagal na nito. Last year pa tong script niya, mga kababayan.
Saan yung kanyang pagtatakbo ng confidential funds na ayaw niya ngang sagutin yung mga sagot, ay yung mga tanong natin.
Witch hunt? Sino tinatawag niyang witch?
Eh, isa pa ito, mga kababayan.
Bad yan, ha?
Sabi pa ng isang kongresistang inaasahang magiging bahagi ng prosecution panel, insulto sa Kamara at mga nagsusulong sa impeachment ang pahayag ni Zubiri.
It's really unfortunate. It's an insult to the House as the initiator of the impeachment process. Also an insult to the various groups that filed those first three impeachment complaints bago nag-adopt diretso yung more than one-third of the members of the House.
Tila hindi rin nagustuhan ng Malacanang ang pahayag ni Zubiri.
Pakinggan natin.
Unang-una, witch hunt ang sinasabi nila tungkol sa impeachment trial, ni hindi pa nga po nakakapag-start ng trial. So parang isang judge na nagsabing hindi na siya guilty habang hindi pa dinidinig ang anumang ebidensya.
Sagot naman ni Zubiri, hindi naman daw mahalaga ang kanyang personal na opinyon kung guilty ba o hindi si Vice President Sara Duterte. Ang importante raw ay masunod ang constitutional process at magsimula ang paglilitis. Para sa
Ito, mga kababayan, ito pa. Oh. Yan, naiiyak ka na yan, ha. Ito pa, meron pa iba, mga kababayan. Ito, galing ito sa UNTV. Anong sinasabi dito? O, nag-survey dito patungkol sa SWS survey, mga kababayan.
Aga, kinakailangang matuloy ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte para mailatag ang mga ebidensya sa mga alegasyon laban dito, partikular na ang umano'y maling paggamit ng confidential funds at matinding pagbabanta sa buhay ng Presidente, First Lady at Speaker. Sa pamamagitan nito, mababago ang pananaw ng publiko sa impeachment case. Ito ang paniniwala ni Batangas 2nd District Representative Gerville Luistro, isa sa mga House prosecutor, matapos lumabas sa Social Weather Stations o SWS survey na 42% ng mga Pilipino ang tutol sa impeachment case. Pakinggan natin ang pahayag.
Oh, ito, mga kababayan, na 42% disagreed with the impeachment case against Vice President Sara Duterte. Social Weather Survey, SWS.
Oh, so I think Social Weather Station, yeah, the same lang sila, oh, isa lang yan, mga kababayan. 42% disagreed with the impeachment case. Kasi, mga kababayan, ito halatang halata na talaga. Klarong-klaro na. Oh. Kasi nga naman, isipin nyo, mga kababayan, na oh, kahit kayo, oh, kung natanong kayo patungkol dyan sa impeachment or sa survey na yan, most likely iisipin mo, oh, kung mag-a-agree ako sa impeachment kay VP Sara Duterte, sabihin natin gawin ano, magi-guilty siya kasi ini-expect natin na ang magiging desisyon ng mga senator judges, mga kababayan, ay i-guilty si VP Sara kasi babaha ng pera yan during the trial. Katulad nung nangyari kay Supreme Court Chief Justice Renato Corona. Oh. Kasi pag umpisa nung impeachment ni Renato Corona, walang numbers ang mga gustong nagpa-impeach noon. Walang numbers yung kampo ni PNoy doon sa Senate, mga kababayan. So anong nangyari? Anong ginawa nila? Bumaha ng pera. Inisa-isa na kausapin ni PNoy yung ibang senator, mga kababayan, na sa tingin nila madadala nila, na mapapagilty nila doon sa impeachment ni Renato Corona. Yun na nga, sinong may sabi dyan, sinong nagbulgar? Walang iba kundi si Bong Revilla Jr. Anong sabi niya? Si Mar Roxas nga ang naging driver niya. So ito, mga kababayan, kaya nga nakikita natin na, well, ngayon, sa tingin natin, meron pang mga kakampi si VP Sara. Pero of course, isipin ninyo, walang makinarya, walang pera si VP Sara. Walang mga malalaking korporasyon na sumusuporta dito kay VP Sara. Pero dito sa kang PBBM, sa liberal, ang lalaki ng mga korporasyon na nakapalibot dyan. So most likely, merong mga senator, mga kababayan, lalo na yung magpapare-elect ngayong 2028 or may plano tumakbo ng anong posisyon, gagapangin nila yan. Ikukumbinsi nila yan. Di ba? O, pera-perahan lang naman yan. Pera-perahan lang naman yan. Kaya nga, eto, iisipin ng taong bayan, o, kung mag-yes ako dito sa impeachment case, most likely, igigilty nila si VP Sara. Ang kasunod na tanong dyan, sino ang papalit?
Oh, magdadalawang isip ka ngayon kasi ang nasa isip mo na ang papalit kay VP Sara, hindi si Martin Romualdez. Walang iba. Oh. Oh, akala anong gagawin ni PBBM? Pipili siya na si Leni Robredo? Oh, kaya kayong mga Kakampink, huwag na kayong mangarap na pipiliin ni PBBM si Leni Robredo. Kasi ang layo-layo ni Leni Robredo. Ang pipiliin or magiging ano dalawa kasi yan, mga kababayan. Magre-recommenda yung presidente, mag-appoint siya, or magbobotohan yung Congress at ang Senate. Sa tingin niyo ba, kasi sabi ni Chiz, ayaw naman niya. Sa tingin niyo ba, ang pipiliin ng mga congressman ay si Leni? Hindi, most likely, yung speaker nila si Martin Romualdez. So ngayon, ikaw, sasagot dyan sa survey, na kung mag-yes ako at kung i-convict nila si VP Sara, papayag ba ako na si Martin Romualdez magiging vice president? Eh di most likely hindi. Unless panatiko ka ni Martin Romualdez. Kaya ito, 42, ang laki niyan, mga kababayan.
Ni Congresswoman Gerville Luistro.
And it has been our position and humble submission. Ito po yung matagal nang sinasabi ng prosecution team. We have ample and strong evidence supporting the seven articles of impeachment. And we honestly believe once we are allowed to proceed to the presentation of evidence, a lot of Filipinos will be watching and will be basing their respective position on the evidence that they will be seeing during the trial. That is why it is very important that we proceed to trial.
Tingnan niyo, mga kababayan, na gusto nila dapat ma-proceed sa trial para mabago yung kaisipan ng taong bayan. So ano ibig sabihin? Well, basically, wala silang pakialam, mga kababayan. Wala silang pakialam kung magigilty or ano. Basta ang main, isa sa mga main, or probably iniisip din nila na ano, dapat ma-impeach kasi talaga gusto nila ipasok si Martin Romualdez. Pero ito, gusto nila na mabago yung kaisipan ng taong bayan patungkol kay VP Sara. So, ibig sabihin, natatakot talaga sila dyan kay VP Sara. Di ba? Ito pa.
Ganito rin ang posisyon ni Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima at Akbayan Party List Representative Chel Diokno.
Ayan, nako.
Inaasahan silang maging bahagi ng House Prosecution Team sa pagbubukas ng sesyon ng 20th Congress.
Nako. Yan. Ito pa mga aso ni Tambak.
Nananalig kami, umaasa kami na maiiba yung pananaw ng mga nagsasabi na yan na hindi nila gusto ang impeachment.
Oo.
Kasi siguro naiimpluwensyahan lang yan ng mga disinformation, naiimpluwensyahan
No, disinformation na naman. Lahat na lang, basta hindi pabor sa inyo, disinformation.
Nako.
Din yan ng mga komento ng ilang
Pero yung sinasabi ni Attorney Topacio patungkol kay Leila de Lima, mga kababayan, oh, bakit ngayon hindi na-file ng kaso si Leila de Lima kay Attorney Topacio? Anong sinasabi ni Attorney Topacio kay Leila de Lima? Oh, yung Bilibid, yung mga statements ng Bilibid 19 starting 2013, mga kababayan, ha, wala pa si PRRD niyan. Oh, balikan niyo si Attorney Topacio kung gusto niyo malaman. Oh, naging abogado si Attorney Topacio doon. Binulgar na nila na itong si Leila de Lima may involvement na yan doon sa Bilibid 19. May involvement na yan sa drugs. Ayan, tingnan niyo pagmumukha, oh. Nako.
Mga senator judges.
Kasi sa isang impeachment na trial, hindi lang naman ang mga senator judge ang naghuhusga. Lahat ng mga Pilipino ay naghuhusga din. Tulad ng mga nangyaring impeachment noon, halos lahat ay dikit at pinapanood yung proceedings. At sa tingin ko, yun din ang iniintay ng lahat ngayon.
Panawagan naman ng isang kongresista sa Senado, gawin ang trabaho nito kaugnay ng impeachment case.
Ito, mga kababayan, bakit? Ayan, dalawa na, Migz Zubiri. Sasabi na, eh, real talk yung kay Migz Zubiri, mga kababayan. No choice lang si Migz Zubiri. Kasi senador siya. So, magiging senator judge siya, kailangan niya sundin yung proseso. Well, of course, iniisip natin, ini-expect natin na magiging fair si Migz Zubiri, mga kababayan. Kung talaga mapatunayan nila na binulsa ni VP Sara, yan kasi problema, mga kababayan. Sasabihin, i-request yan ng prosecution na pabuksan yung bank account ni VP Sara para maipakita sa lahat ng tao. Which I believe, mga kababayan, kasi bakit natin nasabi? Ilang beses na yan ginawa nila. Time pa ni Joseph Estrada, ni Renato Corona, pinabuksan yung mga bank accounts. Di ba? At kung ayaw buksan nung ini-impeach nila, papalabasin na mayroong tinatago. Diyan nila sisirain sa taong bayan. Tapos, itong mga Kakampink mga bayarang media, o yan yung iha-highlight araw-araw. Kaya may expect sila na talaga mababago nila yung kaisipan ng taong bayan. Nakita na natin yan. Again, kay Estrada at kay Renato Corona. Eto, mga kababayan, bakit iiyak pa itong mga aso ni Tamba? Eto, pakinggan natin. Galing ito sa Net25. COA report ng Office of the Vice President. Pakinggan natin.
Mismong Commission on Audit ang nagsabi na malinis ang financial record ng Office of the Vice President. Yan ang nakasaad sa 2024 Annual Audit Report ng COA para sa OVP. Ang unmodified opinion ay ibinibigay ng state auditor kung nakita at napatunayang maayos ang financial statements ng isang ahensya ng pamahalaan kagaya ng OVP.
Ini-issue po ito, yung modified opinion, pagka sinabi ng auditor na based on the audit evidence that they presented, hindi ko ma-determine as an auditor kung yung financial statements ba niya ay walang material misstatement.
Sabi ni Attorney Ruth Castelo, tagapagsalita ng OVP, mula pa noong 2022, unmodified opinion ang palaging nakukuha nila sa COA.
Ibig sabihin, yung budget po
Imagine niyo mga kababayan ha, 2022 pa. Simula nang umupo si Vice President Sara Duterte, 2022 pa, unmodified na yan palagi sa COA. Well, probably one time, katulad nung ano, sa confidential funds na naging anong tawag doon, kaya malaking issue doon sa, ano ba yun, nakalimutan ko tuloy. Anong tawag doon? Kaya nagkaroon sila dyan sa Congress ng privilege speech at yan yung ginamit. At yun na nga, sinabi ni Marcoleta, hindi pa yan final. O, at ito, anong resulta? Simula pala 2022 hanggang ngayon, 2024, kasi 2025 hindi pa tapos, modified na pala yan. So, anong ibig sabihin yan? Oh, ano ngayon ang gagawin ng prosecution patungkol dyan sa report ng COA? So, mag invite sila na taga-COA para baliktarin yung report na audit report na ginawa ng COA. Nako, katulad ng ginawa nila dyan sa hearing nila. Ito, patuloy natin.
For 2024 ay maayos na nagastos ng opisina. Wala pong nakita ang audit na naging problema doon sa compliance nila doon.
Malaking bagay anya ang opinyon na ito ng COA lalo at hindi pa rin natatapos ang mga alegasyon sa sinasabing irregularidad sa paggasta sa pondo ng OVP.
Pagpakuha po ng unmodified audit opinion, hindi naman po ito ranggo, hindi ito ranking. Pero yung ibig sabihin, unmodified opinion, wala pong maayos po ang submission ng financial statements na ginawa. It is fairly presented, it is honest, it's transparent. So, advantage po, alam po ng lahat ng government agencies yan.
Sa isang pahayag, sabi ng OVP, sa ilalim ng 2024 General Appropriations Act, 85.55% ang utilization rate ng kanilang opisina. Yan ay sa kabila ng ilang hamon sa kanilang pinalawak na operasyon at mga programa. Madeline
Ayan mga kababayan ha, 85% pa yan. Ano ibig sabihin niyang, anong tawag yun? Anong rate na yun? Utilization rate. Utilization. Ibig sabihin, sa isang taon, kung ilan or magkano yung budget na binibigay sa inyo, halimbawa 100 pesos for one year, oh, 85 pesos nun, nagagamit talaga, nauubos sa tama. Hindi ibig sabihin na yung 15 pesos eh wala. Posible, mayroong pinaglalaanan pero hindi pa nagastos kasi posible hindi pa rin natapos yung proyektong patungkol na ganyan or hindi pa nababayaran. So most likely, ang laki niyan, 85%, hindi katulad ng iba na around, I think, na natatandaan ko, meron ngang 60, merong 50. Well, anyway, depende na rin kasi yan sa ahensya ng gobyerno. Pero ito mga kababayan, oh, iiyak talaga sila dito kasi ito report ito ng COA. Final report ito. Oh, pwede ito gawing ebidensya. Doon sa, well, hindi tayo abogado, pero at least ito, alam natin na pwede ito magiging ebidensya. Okay? And then, kung hindi, doon pa rin sila focus sa, ano tawag nito, mga pangalan ng mga confidential, sa mga recipient ng confidential funds, eh of course, alam na natin kung ano yung pakay ng mga congressman na yan. Di ba? Oh, well, unang-una, nakikita natin na talaga gusto nilang siraan si VP Sara. At the same time, ito pangalawa, gusto rin nilang malaman or makilala kung sino yung mga intelligence personnel na nasa kampo ng mga kalaban. Kasi alam naman natin, ang daming napasukan na yan, Congress, napasukan na yan ng mga makakaliwang grupo, mga kababayan. And I think kilala natin kung sino sila. Well, anyway, dito na lang po muna tayo. Paki-like po, huwag kalimutan mag-like and share ng video natin. And then, paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw sa inyo.